Noong Oktubre two thousand, nasa isang mahalagang pagsubok si Chavit Singson. Ang dating close na pagkakaibigan niya kay Pangulong Joseph Estrada ay natapos dahil sa kasakiman at pagtataksil. Si Estrada, ang taong kanyang pinagkatiwalaan, ay tumalikod sa kanya dahil sa away sa pera mula sa huweteng. Alam ni Chavit na marami siyang nalalaman. At ngayon, ang kanyang buhay ay nanganib, pero pinili niyang magsalita. Ibinunyag niya ang katiwalian sa pinakamataas na antas ng pamahalaan na nagdulot ng impeachment at pagbagsak ni Estrada. Naging bayani si Chavit sa marami, pero malaki ang naging sakripisyo. Ang kanyang negosyo, pamilya at pangalan ay naging target. Pagkatapos ng insidente, napaisip si Chavit sa kanyang buhay. Mayaman at makapangyarihan siya, pero naramdaman niya ang kawalan. Isang araw, habang bumibisita sa lalawigan ng Abra, isang lugar na puno ng kahirapan, siya ay nabigla. Maganda ang Abra, pero ito ay kontrolado ng mga private armies at politikong warlord. Nakita ni Chavit ang pagkakataon na makagawa ng pagbabago, magtayo ng mga paaralan, magpaganda ng imprastruktura, at magbigay ng trabaho. Sinimulan niya ang pagpaplano. Nakipagpulong siya sa mga lokal na leader at naglaan ng pondo mula sa kanyang negosyo. Nagkaroon ng pag-asa ang mga tao sa Abra. Pero habang mas lumalalim ang kanyang pag-unawa, napagtanto niya ang mga hamon. Ang mga politikong may hawak ng private armies ay banta ang tingin sa kanya. Kumalat ang mga balita, mga plano sa pagpatay at ambush. Pinayuhan siya ng kanyang mga tagapayo na mag-isip muli. Kahit ang kanyang pamilya ay nagmakaawa na huwag siyang pumunta. Nalilito si Chavit. Gusto niyang tumulong, pero alam niya ang panganib. Ang mga private armies ay walang sinasanto. Kaya ba niyang magdulot ng pagbabago o magdudulot lang ba ito ng karahasan?
Base sa kanyang arm warmer ay suot-suot niya na uh, supporter siya ni ng nagtatagong mayor ngayon na si Ryan Luna ng Bangued.
Isang gabi, habang nakatayo si Chavit sa balkonahe ng kanyang bahay sa Ilocos Sur, inisip niya ang mga tao sa Abra.
Gusto niyang tumulong, pero alam niya na hindi niya ito magagawa ng mag-isa. Masyadong mapanganib ang politika at masyadong makapangyarihan ang mga pribadong hukbo. Sa kabila ng kanyang pagnanais, napagdesisyunan niyang hindi ituloy ang kanyang plano. Kinabukasan, nakipagpulong siya sa mga consultants niya sa Abra at ipinaliwanag ang kanyang desisyon. Naintindihan nila, pero kitang-kita ang panghihinayang sa kanilang mga mata. Nangako si Chavit na patuloy silang susuportahan mula sa malayo, pero alam niya na hindi ito sapat. Ang daan patungong Abra ay nanatiling hindi natatahak. Isang nasayang na pagkakataon na hahabulin siya sa mga susunod na taon. Makalipas ang maraming taon, habang pinagmamasdan ni Chavit ang kanyang buhay, madalas niyang isipin kung ano kaya ang nangyari kung nagpatuloy siya sa Abra. Ang insidente kay Estrada ang nagpakahulugan sa kanyang pamana, pero ang daan patungong Abra ang nagpakita ng kanyang tunay na karakter. Nais niyang tumulong, pero ang katotohanan ng kapangyarihan at karahasan ay humadlang sa kanya. Pero kahit sa kanyang mga pagsisisi, nakahanap siya ng kapayapaan. Ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya sa abot ng kanyang kapangyarihan. At bagamat hindi natuloy ang kanyang plano sa Abra, nanatili ang pangarap ng mas magandang buhay para sa mga tao roon. Isang paalala na kahit ang maliliit na hakbang ng tapang at malasakit ay maaring mag-iwan ng malalim na bakas.